Habol din eh.
Guys, oh, si Edwin T V Vlog po nangangalakit ng kalamansi.
Nangangakuha tayo ng kalamansi. Ay, nalaglag na oh.
Sayang daw po yung ano, bunga. Baka daw po maglaglagan.
Nalaglag na isa.
Oh, ayan po siya, oh. Oh, siya po ngayon ay parang unggoy. Mangunguha po siya ng kalamansi. Gagawin daw namin juice. Sayang daw ho at naglaglagan na. Dami yung bunga ng kalamansi, guys. Oh. Ayan po. Dami po niyang bunga. Aba, ikay kumapit di yan. Baka ikay mahulog. Ayun po, taas na po niya. Kapit! Baka ikay mahulog dyan. Ayan po ang mga bunga, oh. Taas po ng mga bunga ng kalamansi nito.
Hindi ko nga maabot. Ako natatakot sa itaas.
Oh, ayan po siya. Taas po. Umalaglag ka ha. Ikay kumapit di yan. Baka ikay malaglag. God bless po.